Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa bigla mga ka-inspired, pag-uusapan natin ng ang mga nakikita mo sa lalaki kapag talagang mahal ka niya. At kung handa na kayong lahat ay mag-start na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na nakikita mo sa lalaki kapag talagang mahal ka niya is tuloy-tuloy na nag-e-effort sa iyo. Yes, Max pa dyan ang unang bagay na makikita mo sa isang lalaki o sa lalaking mahal mo kapag siya ay tunay na nagmamahal sa iyo. Tuloy-tuloy siyang nag-e-effort sa iyo sapagkat ka-inspired. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa salita lang kundi sa gawa. Kapag mahal ka ng isang tao, mismong siya hindi niya mapipigilan ng kanyang sarili na mag-effort sa iyo sapagkat yun ang sinasabi ng kanyang isip at kanyang puso. Diba ka-inspired kahit ikaw naman? Kapag hindi mo ganun talaga kamahal ang isang tao, hindi mahalaga sa iyo ang isang tao, di po ba hindi mo siya maiisip at dahil di mo siya naiisip, hindi ka rin gagawa ng paraan para sa kanya. Pero pag mahal mo ang isang lalaki, pag mahal mo ang isang tao, kahit ikaw mismo, ayaw man hindi, tamad ka man o masipag, matalino o hindi, kaya mo man o hindi, gagawin mo ng paraan yan para sa kanya dahil sa pag-ibig na nararamdaman ng puso mo para sa tao na yon. Ganon din ang isang lalaki ka-inspired. Kapag ang isang lalaki puro salita, puro dada, puro pangako, puro ngawa, ay talaga namang huwag ka maniwala sa ganyan. Dapat patunayan niya sa gawa. Dapat kumikilos siya, dapat may nakikita ka sa kanya. Nag-e-effort siya ka-inspired na patunayan ng sarili niya. At talaga namang ginagawa niya ang mga sinasabi niya para sa iyo. Diba? Tuloy-tuloy yun. Hindi yung paminsan-minsan lang, hindi yung isang beses lang, hindi yung sa umpisa lang. Kapag sa umpisa lang, ay talaga namang ka-inspired. Masabi ba totoo yun? Consistency is the key. Diba? Doon mo mapapatunayan na mahal ka niya kapag siya ay hindi sumuko sa'yo. Kapag siya ay hindi tumigil na magmahal sa'yo. Kapag siya ay hindi umalis sa tabi mo. Kapag siya ay hindi nawala sa buhay mo. Kapag siya ay talaga namang ipinaglalaban ka. Kapag siya ay tuloy-tuloy na nagmamahal sa'yo, nag-e-effort sa'yo, pinapatunayan ang pag-ibig niya sa'yo kahit ano pa mang mangyari at ano pa mang pagsubok sa buhay ka-inspired. So yun sa mga sikreto bagay na talaga namang nakikita mo sa lalaki, kapag siya ay tunay na umiibig sa'yo, nagmamahal at nagpapahalaga, hindi siya humihinto at mas lalong hindi siya sumusuko. Tuloy-tuloy na effort ang talaga namang nararanasan mo sa kanya, ka-inspired. At ang pangalawang bagay inspired na nakikita mo sa isang lalaki kapag mahal ka talaga niya is, handa siyang mag-adjust para sa'yo. Yan ang pangalawa ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ang isang lalaki ay willing na magsakripisyo, mag-adjust para sa'yo, ay talaga namang mahal ka niyan. Sapagkat ka-inspired, paano mo masabi na mahal ka ng isang lalaki kapag siya ay hindi kayang magtiis para sa'yo, hindi kayang magbigay para sa'yo, hindi kayang mag-adjust para sa'yo, magsakripisyo para sa'yo? Ang tunay na pag-ibig ay kayang magsakripisyo, magtiis, magbigay at mag-adjust para sa taong mahal niya. Kaya naman kapag ang isang lalaki talaga namang hindi iniisip ang kalagayan mo, walang pakialam sa sitwasyon nyo, para bang iniisip ang mararamdaman mo, Kahit na nahihirapan ka na, eh mag-isip-isip ka, baka hindi ka talaga tunay na mahal niyan. Dahil ang lalaki na nagmamahal, palagi nakapokus sa kung ano ang kailangan ng babae. Kapag ang isang lalaki tunay na nagmamahal, palagi nang iniisip ang kapakanan ng babae. Ganun yan. Sapagkat lalaki, lumalabas ang pagkalalaki at ang katalinuhan bilang isang lalaki para sa mga bagay na kailangan ng babae na mahal niya. Ganun lang yan ka-inspired. Kaya naman, ganyan ba ang boyfriend mo? Ganyan ba ang mister mo? Ganyan ba ang lalaking mahal mo? Pati na ang manliligaw mo. Kahit sino man yan na pinapahalagahan mo na lalaki sa buhay mo ka-inspired. Kapag yan handang mag-adjust para sa'yo, kung nahihirapan ka, handa siyang magbigay. O sabihin natin, ano ba example ng pag-adjust? Yung sa oras mo, kung may trabaho ka, magkaiba kayo ng oras. Let's say, nasa ibang bansa ka. O siya naman, nasa Pilipinas, siyempre, medyo minsan magkaiba yung oras, di ba? Eh, kung kailan may oras ka na, madaling araw na sa bansa natin. Handa siya mag-adjust. Matutulog siya ng maaga para tas mag-aalam siya ng madaling araw para makapag-usap kayo. Di ba? Dati panay puyat niya. Di ba? Gustong-gusto niya nagpupuyat. Eh ngayon, nagsasakripisyo siya, nag-a-adjust siya. Natutulog na siya ng maaga para makapagpahinga siya at magising siya ng madaling araw para makapag-usap kayo doon dahil doon ka lang may oras sa kanya. Handa siya mag-adjust. Ano pa ba? Yung sabihin natin kay inspired na siya ay napakalambing sa public. Diba? Ganun siya, sweet siya sa public. Eh ikaw, masyado kang conservative. Sabi mo sa kanya, ayaw mo nang masyadong malambing o naghaharutan sa public. Eh, mag-a-adjust siya, di ba? Magtitimpi siya. Kapag kayong dalawa na lang, doon siya maglalambing sa'yo. Ganun lang yan. At sa maraming bagay. Pero pag ang lalaki nagrereklamo, nagagalit at hindi ka inuunawa, inuuna ang galit niya kaysa unawain ka. Wala siyang pakialam kung anong naiisip mo, kung anong nararamdaman mo, kung anong nararanasan mo, kaya inspired di siya kayang mag-adjust, ay mag-isip-isip ka. Pero pag ang lalaki ay handang mag-adjust para sa'yo, para sa kalagayan mo, para sa ikasasaya mo, at para sa ikabubuti mo, ay talagang mahal ka niyan ka-inspired. At ang pangatlong bagay pa na nakikita mo sa lalaki kapag mahal ka talaga niya is, iniisip niya palagi ang kaligtasan mo. Yan ang pangatlo ka-inspired. Sigurado ka-inspired na isa ito sa pinakatotoo, pinaka-legit, at pinaka may katotohanan kapag ang isang tao, ang isang lalaki, ay palaging iniisip ang kaligtasan mo ay mahal ka talaga niyan. Sana ganyan ang partner mo sa'yo. Yung tipong hindi niya hayaan na sabihin natin okay ka na sa isang lugar. Di ba nga minsan pag nakikita kayo tapos sabihin nagde-date kayo, boyfriend mo pa lang, Tapos pag mag-uwi ka na, text ng text sa'yo, chat ng chat, tawag ng tawag, kung nakauwi ka na, kung kamusta ka na, kung kumain ka na ba, diba? Lagi niyang iniisip ang kalusugan mo, ang kaligtasan mo, ang sitwasyon mo, diba? At kapag nagkaaway kayo, kapag kasabihin natin may mga bagay kayong hindi pagkakaunawaan, ay handa siyang magsakripisyo, magpakumbaba. Huwag ka lang umiyak na, huwag ka lang masaktan pa, huwag ka nang malungkot pa sapagkat ka-inspire iniisip niya ang damdamin mo. Ang isang lalaki na tunay na nagmamahal, ayaw niya na yung babae ay nahihirapan ng dahil sa kanya. At gusto niya yung babae palaging masaya dahil sa kanya. Ayaw ng lalaki na nagdudulot ito ng lungkot dun sa babae kapag siya ay tunay na umiibig doon. Ka-inspired. So yun sa mga bagay na sana ay nakikita nyo sa partner nyo, na palaging iniisip ang kaligtasan mo. Diba? Palagi niyang iniisip kung okay ka lang ba, kung kumain ka na, kung nakakatulog ka na sapat, kung pinapabayaan mo ba ang sarili mo, kung sinong kasama mo, kung nasaan ka, kung ligtas ba ang pupuntahan mo, kung maayos ba ang vitamins ang iniinom mo, kung okay ba ang kinakain mo, kung stress ka ba, kung may anxiety ka, o kung ano pa man, iniisip niya lahat para sa'yo, sapagkat ka-inspired, ayaw niyang mawala ka, ayaw niyang mahirapan ka. Ganyan ang tunay na pag-ibig. At kung ang lalaki ganyan sa'yo, ay mahal ka talaga niya, ka-inspired. At ang pang-apat na bagay is pala nakikita mo sa lalaki kapag mahal ka talaga niya is proud siyang makilala ka ng pamilya niya. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ang isang lalaki mahal ka talaga, ay proud pa siya na makilala ka ng mga taong pinapahalagahan niya rin sa buhay niya, tulad ng kanyang pamilya. Naipakilala ka na ba ng boyfriend mo? Siyempre naman ka-inspired, kung naipakilala ka na niya, ibig sabihin seryoso yan sa'yo. Pinapahalagahan ka at proud yan sa'yo at mahal ka. At syempre naman sa mga mag-aasawa dyan, malamang sa malamang ay napakilala ka na noon pa sa pamilya niya. Ibig sabihin, mahal ka talaga niya. May mga pagbabago man na dumating sa buhay ng mag-asawa, eh hindi naman sabihin natin wala ng solusyon. Laging may, sa mga problema nyo, laging may solusyon yan kung mag-asawa na kayo. Tandaan mo, pinakilala ka niya sa pamilya niya. Diba? Naging bahagi ka ng buhay niya. Ibig sabihin, minamahal ka niya. Kaya naman, wag kagad kayong susuko kapag may mga problema kayong mag-asawa. Kung buhay pa naman pa lang, pinakilala ka sa pamilya, sa magulang niya, eh, proud din ako sa'yo. Dahil siguro deserve mo at naging mabuti kang girlfriend sa kanya. Ka-inspired. Sa isa mga bagay na makikita mo sa lalaking mahal mo, sino man yan sa buhay mo, papakilala ka niya sa mga tao sa buhay niya na pinapahalagahan din niya tulad mo. At ibig sabihin lang niya na mahalaga ka rin sa kanya, ka-inspired. At ang panlimang bagay na nakikita mo sa lalaki kapag mahal ka talaga niya is, andyan siya kapag kailangan mo siya. Yan ang panlima, ka-inspired. Sa rito sa batayan ng isang tunay na lalaki na umiibig sa babae.
Laging nandyan para sa babaeng mahal niya. Diba ka-inspired? Paano mo masasabing mahal ka ng lalaki? Kung sa mga panahon kailangan mo ng tulong at mga kasama, mga kausap ay wala siya. Diba? Eh napakasimple lang yan ka-inspired. Kung mahal ka niya, hindi ka niya matitiis. Kung mahal ka niya, palagi siyang nandyan para sa'yo. Kung mahal ka niya, hindi ka niya iiwan. Kung mahal ka niya, handa siyang samahan ka. Handa siya, nagmamadali pa siya. Naatat pa siya na samahan ka, kausapin ka. Kapag nalulungkot ka, pag may problema ka, pag may pagsubok ka sa buhay, kapag nahihirapan ka, anumang negatibong bagay na nararanasan mo sa buhay mo, nandyan siya. Ka-inspired, kapag kailangan mo siya, ay dumarating siya. Kapag kailangan mo siya, ay nandyan siya. Hindi siya nawawala sa buhay mo. Hindi siya nawawala sa eksena. Gusto niya palagi siya ang maging tagapagligtas mo. Sa mga sikreto dapat mong malaman, tandaan mo yan ka-inspired. Yan ang batayan ng isang tunay na pag-ibig. Handang laging dumamay sa iyo kapag kailangan mo siya, ka-inspired. At ang pang-anim bagay na nakikita mo sa lalaki kapag mahal ka talaga niya is, palagi ka niyang iniisip. Yan ang pang-anim ka-inspired. Alam niyo, maka-inspired, kapag ang isang lalaki mahal ka talaga, palagi ka niyang iisipin. Eh baka sabihin ng iba ka-inspired, eh, paano ko ba malalaman? Paano namin malalaman na palagi kaming iniisip ng lalaki? Ng lalaking mahal namin, ng partner namin? Siyempre ka-inspired, napaka-obvious naman yan. Lalabas at lalabas ang totoo. Sa pamamagitan ng palagi ka niyang mini-message, chat siya ng chat, text ng text, tawag ng tawag, hintay ng hintay sa reply mo, gusto ka palaging makita, makausap, makasama, gumagawa siya ng paraan para sa'yo, makita ka, makausap ka, kahit busy siya. O palatandaan nyo na iniisip ka niya palagi. Dahil palagi siya nagpaparamdam sa'yo at palagi siyang needy sa'yo o pumak-inspired. Diba? Ay pag lalaki palagi ang iniisip, in love sa'yo yan. Mahal ka talaga niyan. Eh isipin mo, hindi nagpaparamdam, hindi nagre-reply, di nagchat-chat, di nagte-text, di tumatawag, di sumasagot sa tawag mo. Ni niha, niho, walang paramdam, walang kung anumang iniwang mensahe sa'yo, basta na lang biglang paminsan-minsan lang nagpaparamdam. At kung magpaparamdaman, pag may kailangan lang. O iniisip ka ba nun? Naiisip ka lang kapag may kailangan sa'yo. Real talk lang ka-inspired. Mag-isip-isip ka rin sa sarili mo. Hindi mo deserve ang ganyan. Deserve mo ang lalaking handa kang isipin palagi sapagkat mahal ka niya. So yung sa mga palatandaan, bagay na nakikita mo sa lalaki, kapag talaga namang iniibig ka niya, palagi kang pumapasok sa kanyang alaala dahilan kung bakit palagi siya nagpaparamdam sa'yo. Palagi siyang may message sa'yo, chat o text sa'yo. At palagi kayo nagkakausap. Palagi ka niyang naiisip, ka-inspired. At pangpitong bagay pa nakikita mo sa lalaki kapag mahal ka talaga niya is, handang ibaba ang pride para sa'yo. Yan pangpito at pinakahuli ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ang isang lalaki mahal ka talaga, hindi ka niya kayang tiisin. Sa pamamagitan ng kaya niyang ibaba ang pride niya para sa'yo. Diba? Ganun ang pagmamahal. Hindi yung kaya kang tiisin, kayang Masyadong ano, hindi man lang kayang ibaba yung pride para sa babaeng mahal niya. Eh, masabi ba natin tunay na pag-ibig yun? Diba? Kaya tingnan niyo yung iba, kahit away ng away, minsan may mga bagay na pagkakaunawaan, nagtatalo, minsan nagsasagutan, pero nagkakaayos sila. Bakit? Kasi tunay nilang mahal ang isa't isa. Nag-aaway man sila, nagtatalo man sila, pero hindi nila matiis ang isa't isa. Ma-pride sila sa umpisa, pag nag-aaway, sasagutan, pero katagalan, handa nilang ibaba ang pride para sa kapakanan ng relasyon nila. Para sa hindi sila maghiwalay, hindi sila matapos ang relasyon nila dahil mahal nila yung tao eh. Ganun yan ka-inspired. Kaya kung ang boyfriend mo, ang mister mo, ang partner mo, kahit pa sino man yan sa buhay mo na minamahal mo, ay handang magbaba ng pride, magpakumbaba sa'yo. Magpakumbaba, sino man ang may mali, magkaayos lang kayo, ay mahal ka talaga niyan. Pero pag ang isang tao masyadong mataas ang pride sa'yo, hindi niya kayang magpakumbaba para lang maging okay kayo, eh mag-isip-isip ka ka-inspired. Sapagkat ang tunay na pag-ibig ay mapagpakumbaba. Ang tunay na pag-ibig ay kayang magpakumbaba. Ang tunay na pag-ibig ay hindi mapagmataas. Ang tunay na pag-ibig at pagmamahal ay hindi ganun katigas, hindi ganun ka-pride. Ang tunay na pagmamahal, ang tunay na pag-ibig ay sabihin natin ka-inspired, hindi masama. Dahil yung pagmamataas, yung pride, masama yan eh. Di ba't ayaw ng Panginoong Diyos yan? Yung mga taong nagmamataas? Kaya masama. Ang tunay na pag-ibig ay mabuti. Nagpapakumbaba, handang magparaya, handang magbigay, handang magpatawad, at handang magmahal muli. Ka-inspired. Sa isang mga bagay na makikita mo sa lalaking mahal mo, o sa isang lalaki, sino man yan sa buhay mo, kapag tunay ka niyang mahal, o mahal ka talaga niya, handa niyang ibaba ang pride niya para lang maging okay kayo at patuloy kayo magmahalan dahil sa pag-ibig niya sa'yo, dahil mahal ka talaga niya. Ka-inspired. So Max din po, maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Please huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago po akong i-upload na video. At sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, makausap ako sa inyong mga problema sa pag-ibig ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook, pakichat ako at ako mismo magre-reply at kakausap sa inyo. Pag-usapan natin ang inyong mga problema sa pag-ibig at syempre, hindi man po libre dahil magbibigay ako ng focus, oras at solusyon sa inyong mga problema sa inyong karelasyon ka-inspired. Maraming salamat po, mahal ko po kayo at muli, be inspired!